Mga kapatid, magandang umaga. Nina Ongpauco, News five correspondent. Andito tayo ngayon sa N A I A Terminal three kung saan, kung mapapansin nyo sa aking gilid, ito mismo yung bagong produce ng Manila International Airport at kasama na rin ang D O T R. Ito mismo yung self-check-in kiosk at kung mapapansin nyo, ito ay mas pinadali para sa mga biyahero ng domestic at international flights. Kung mapapansin nyo, ganito lamang ang paggamit ng kiosk. At uh, ginagamit ito para sa mga boarding pass at uh, mga passport. Kung mapapansin Mga kapatid, kung mapapansin nyo, ito ay self-check-in kiosk kung saan ginagamitan ng uh, boarding pass o passport. Ito naman ay pag-scan ng boarding pass. Gagamit kayo ng boarding pass, i-click nyo lamang yan at ipapasok mismo dito ang boarding pass at i-scan mismo yung uh, boarding pass ninyo at ito ay magge-generate mismo dito sa kiosk. At dahil dyan, mas pinadali kung dati ay fifteen minutes ang pagpila. Ngayon, aabot na lamang ng tatlong minuto. Antabayanan ang buong detalye sa Frontline Pilipinas.